Para sa ating headlines balita, ICC di pa kumbinsido na may issue sa mental health si Duterte. Kasama natin si DJ Joey Boy para ibalita.
GV Balita Express.
DJ Frankie, inihayag ni International Criminal Court Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti na nasuri na ng mga eksperto ang mental health ni dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos hilingin ng kampo nito na huwag nang ituloy ang paglilitis dahil marami na siyang hindi natatandaan. Idinagdag ni Conti na hindi pa kumbinsido ang ICC Pretrial Chamber at may sumasalungat sa nais mangyari ng depensa. Eksperto ang pre-trial chamber para tingnan ang lagay ni Pangulong Duterte. Idinagdag ni Conti na hindi tatagal ang pagsusuri kay dating Pangulong Duterte dahil marami na aniyang tuminging doktor sa kanya. Idinagdag rin ni Conti na nalilito rin sila dahil base sa pahayag ng mga eksperto, nag-decline ang memory ni Pangulong Duterte pero hindi nangangahulugan na hindi ito pwedeng humarap sa trial. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.